Guys, oh. Kalokohan dito sa P I T X, oh. Haba ng barkada na to. Wala namang gaanong pila. Diba? Nakakaloka. Op, dulo. Balik tayo doon. <laughs> Yun yung kalokohan na ginawa nila. Galing ka doon, tapos balik ka <laughs> dito sa loob. Wala namang gaano pila. Diba? Pinapagod nila yung mga tao. Yan guys. Oh. Yan yung likod. Doon ako galing. Tapos ngayon dito, tayo mapupunta sa loob. Grabe ginagawa <laughs> nila. Kaloka. Yan. Bali dito tayo nang galing guys. Mga ka-work, dito tayo nang galing. Papunta dun sa dulo na yun. Hanggang dito. Diba? Kalokohan. Wala namang gaanong tao. Konsiderasyon na lang sa mga tao, diba? Walang tao, ayan oh. Oh, ayan, wala. Oh. Kaya dito na lang. And